Um, ayon sa intelligence ng Ukraine, napigilan nila ang isang plano ng Russia na patayin si Pangulong Zelensky. Balak ng Russia na dukutin at patayin si Pangulong Volodymyr Zelensky at iba pang matataas na opisyal ng Ukraine. Bahagi ng plano ang pag-hostage at pagpatay kay Ginoong Zelensky gamit ang mga opisyal ng militar. Sinabi ni Zelensky na noong dalawang libo't dalawampu't dalawa lamang nagkaroon na ng hindi bababa sa sampung tangkang patayin siya.
Iniulat ng Newsweek noong Hunyo dalawampu't tatlo na si Ukraine President Volodymyr Zelensky ay target ng isang masalimuot na assassination plot na kinasasangkutan ng retiradong Polish drone sa maleta at sniper rifle. Ayon sa mga autoridad ng Poland, inaresto ang lalaki noong Abril dalawang libo at dalawampu't apat matapos subukang ipuslit ang drone na may armas sa Rzeszów-Jasionka Airport, isang sentro ng lohistika ng NATO malapit sa hangganan ng Ukraine. Ang kanyang misyon, na umano'y pinangasiwaan ng intelligence ng Russia, ay tukuyin ang mga galaw ng Pangulo at ihanda ang pag-atake. Ang suspect, na kinilalang si Paweł K, ay isang animnapung taong gulang na mamamayang Polish at dating sundalo na may mahabang kasaysayan ng makasobyet na pananaw. Ayon sa mga piskal, nanatili siyang tapat sa ideolohiya ng Unyong Sobyet kahit matapos ang pagbagsak nito noong isang libo siyam na raan siyamnapu't isa at nagpanatili ng ugnayan sa mga intelihensiyang network ng Russia sa mga sumunod na taon. Hindi siya kumikilos para sa pera o dahil sa pamimilit. Naniniwala siya sa misyon ni Putin na patayin ang Pangulo ng Ukraine. Ang trabaho niya ay hanapin si Zelensky, suportahan ang sniper operation, at magdala ng armed drone para sa pag-atake. Ang pagkakaaresto sa kanya noong Abril labing pito, dalawang libo at dalawampu't apat ay bunga ng pinagsamang operasyon ng kontra-intelihensya ng Poland at Serbisyong Panseguridad ng Ukraine, ang Serbisyong Panseguridad ng Ukraine. Ngunit hindi ito nag-iisa. Kung nanonood ka pa, malamang nauunawaan mo ang kaseryosohan nito. Pero ito ang problema. Mga ganitong klase ng video ay kadalasang natatakpan ng algorithm. Kung mahalaga sa iyo ang kwentong to, i-like at i-subscribe sa loob ng dalawang segundo. Ang pindot ay tumutulong na, maipap- na maipakita ito sa mas maraming tao na kailangang makakita nito at tumutulong sa amin na magpatuloy sa paggawa ng mga content na iniiwasan ng mainstream. Magsimula na tayo, hindi ito ang nag-iisang pagtatangka. Sa halos parehong panahon, noong Mayo, dalawang Ukrainian na koronel, sina Andriy Huk at uh, Oleksandr Derkach, ay inaresto ng Serbisyong Panseguridad ng Ukraine dahil sa kanilang papel sa isang plano ng Federal Security Service na patayin si Pangulong Zelensky kasama ang ilan pang matataas na opisyal ng Ukraine. Pareho silang naglingkod sa State Guard na nag-aalaga sa seguridad ng Pangulo. Ayon sa mga ulat ng intelligence, sila ay na-recruit ng Federal Security Service ng Russia bago ang Pebrero ng dalawampu't dalawampu't dalawa.
Sila ay babayaran ng nasa limampung libong dolyar para gawin ang operasyon, isang nakakagulat na mababang halaga para patayin ang kasalukuyang pangulo. Ang kanilang gawain ay mag-recruit ng ibang miyembro ng grupo ni Zelensky para magsagawa ng hostage o sniper operation at magbigay ng mga drone, rocket, at explosives. Isang koronel ang umamin na sa pagko-coordinate ng mga rocket at drone attack na hindi lang nakatuon kay Zelensky habang nasa convoy or opisina, kundi pati kay Kirill Lobodinov at serbisyong panseguridad ng Ukraine Chief Vasil Melyuk na itinapat ang pag-atake sa inaugurasyon ni Putin. Dahil sa na-intercept na komunikasyon at mahigpit na pagbabantay, naaresto ang dalawa bago maisakatuparan ang kanilang mga plano. Ngunit hindi na ito bago. Mula nang magsimula ang malawakang pananakop noong dalawampu't dalawampu't dalawa, si Zelensky ay naging target na ng mahigit isang dosenang tangkang pagpatay sa kanya. Sa unang apatnapu't walong oras ng digmaan, sinubukan ng mga Rusong pwersa na sakupin ang Kiev gamit ang mga airborne troops at sabotage team bago ang pangunahing pananakop. Iisa sa kanilang mga layunin ay ang pagdakip o pagpatay sa Pangulo. Tulad ng nakita nating lahat, nabigo ang pagsubok na iyon at ganoon din ang sumunod. At ang nitong nakaraang dalawang taon, tahimik na napigil ng intelligence ng Ukraine at kanluran ang bawat sabwatan. Ang ilan ay kapani-paniwala at ang ilan ay sablay, pero halos lahat ay kinasasangkutan ng mga ahensya ng intelligence ng Russia tulad ng Glavnoye, Razvedyvatelnoye Upravlenie at Federal Security Service kasama ang mga di-regular na puwersa tulad ng Wagner Group at mga paramilitar ng Chechen. Nabago ang mga pamamaraan ng mga Ruso. Ang unang pagsisikap sa digmaan ay mga direktang misyon kung saan ang mga sundalo ng Wagner at Kadyrovet ay tumawid ng hangganan para patayin si Zelensky. Ngayon, mas tahimik na ang mga pagtatangkang espiya at paggamit ng mga activated sleeper asset tulad ni Pavel K. Mga operatiba ay dumadaan sa Schengen borders gamit ang malilinis na identification drone at maleta, habang mga target ay sinusubaybayan ng mga dating sundalo na volunteer. Nakakakilabot ito, ngunit ang proteksyon kay Zelensky ay umunlad ayon sa banta na pinatunayan ng kanyang patuloy na kaligtasan. Ang kanyang schedule ay pabago-bago, kadalasan ay hindi alam kahit ng kanyang pinakamalalapit na kaalyado, kaya hindi siya napatay o nadukot ng dalawang koronel. Ang mga convoy ay binabago ang ruta ng walang abiso. Karaniwan ang mga pagpapakitang panlinlang. Marami sa kanyang mga talumpating pampubliko ay inirehistro bago ilathala. Ngunit ang ganitong level ng pagiging lihim at pagbabantay ay kinakailangan para sa isang lalaking nagpasyang manatili sa Kiev at mamuno, imbes na tanggapin ang alok ni dating Pangulong Amerikano Joe Biden na lisanin ang panganib. Simula ng digmaan, si Zelensky, dating komedyante, ay napilitang mamuhay ng palihim at mapanganib para manatiling buhay. Ang tangkang paghahatid ng drone sa pamamagitan ng Rzeszów ay lalo ng mahalaga dahil sa lokasyon nito. Ang Poland, isang mahalagang miyembro ng NATO, ay may paliparan na nagsisilbing daanan ng mga kagamitang militar mula sa kanluran.
Araw-araw lumalapag doon ang mga eroplanong kargamento ng militar ng Amerika. Mula sa mga runway nito, inihahanda at ipinapadala ang mga convoy ng tulong. Kung nagtagumpay ang tangkang pagpatay doon, ito sana ay magiging isang seryosong kilos ng agresyon laban sa kanluran at malinaw na panunulsol mula sa Rusya, na posibleng magdala pa sa NATO sa totoong pakikidigma. Ang pagpatay kay Zelensky ay hindi sisira sa Ukraine, bagkus magpapalakas pa sa determinasyon ng mga Ukrainyano. Mula pa noong malawakang pananakop, ang bansa ay umaasa sa tibay at galit. Ngunit ngayon, mas masalimuot na ang suporta para sa digmaan. Ayon sa isang survey noong Marso dalawang libo at dalawampu't lima, walumpu't dalawang porsyento ng mga Ukrainyano ay sumusuporta sa paglaban kahit walang tulong mula sa United States, ngunit dalawampu't tatlong porsyento lang ang naniniwala na posibleng makamit ang ganap na tagumpay sa militar. Isa pang survey na isinagawa noong Hunyo ang nagpakita na humigit kumulang animnapung porsyento ang handang tiisin ang digmaan hanggat kinakailangan. Gayunpaman, mas marami na ang pabor sa napagkasunduang pagtatapos ng labanan kung nangangahulugan ito ng paghinto sa pagdanak ng dugo. Napapagod na ang mga Ukrainyano, ngunit kung mapatay si Zelensky, mawawala ang kalabuan. Sa pagkakaroon ng isang martir, agad na muling magbubuklod ang bansa. Ang kanyang pagkamatay ay magpapaalala na hindi na maipagpapaliban ang digmaan at haharapin ng Russia ang isang makapangyarihang kalabang nananabik maghiganti. Kung si Putin ang napatay, sa halip na magbuklod, ito ay magdudulot ng pagkaguho ng Russia. Walang tagapagmana, kundi mga magkakabanggang kampo ng mga oligarko, general at espiya na bawat isa ay nag-aagawan para sa kanilang bahagi ng kapangyarihan. Ang resulta ay hindi pagluluksa, kundi matinding pagtulak pakanluran na magdudulot ng kawalan ng kapangyarihan. Mawawasak ang manipis ng puwersa ng militar ng Rusya dahil sa mga magkakasalungat na utos. Ipinakita ng Wagner Mutiny ang pagiging malapit sa bingit ng Rusya. Kung mapapatay si Putin, mangangahulugan ito ng tuluyang pagbagsak. Kaya sa kabila ng lahat, bakit ganoon na lang ang kagustuhan ni Putin na patayin si Zelensky? Si Vladimir Putin ay may mahabang kasaysayan ng pagtanggal sa mga taong nagpapakita ng kanyang kahinaan. Hindi siya isang pangkaraniwang pinuno ng estado na nakasanayan natin. Ang kanyang paggamit ng kapangyarihan ay tila organisadong krimen kaysa pamahalaan. Sa Rusya at mga kalapit na estado, kung tapat ka kay Putin, magiging tapat din siya sa'yo. Kapag sinira mo ang tiwala niya o sinalungat siya, papatayin ka niya. At ang mga kalaban ay hindi basta-basta sumusuko. Sila ay pinatatahimik sa mga paraang nakakatakot para sa iba. Mahaba ang listahan ng mga patay na kaaway ni Putin at malupit ang kanyang mga taktika. Naging personal na target si Zelensky mula nang tumanggi siyang sumuko o tumakas. Sa pagsalakay sa Kiev, inalok ng United States Intelligence si Zelensky ng sakay palabas ng Ukraine. Ngunit tumanggi siya at nagsabing, "Kailangan ko ng bala, hindi ng sakay." At piniling manatili kasama ang mga kababayan bilang simbolo ng pagtutol ng mga Ukrainyano sa mundo. Ang desisyong iyon ang nagbago kay Zelensky bilang tao na hindi maaring balewalain ni Putin at kailangang sirain.
Sa simula ng pananakop, humigit kumulang apat na raang bayarang sundalo ng Wagner Group ang nagparasyut sa Hostomel upang sakupin ang paliparan at sumugod papuntang Kiev para patalsikin ang pinakamataas na liderato ng Ukraine. Kasabay nito, ang mga puwersang Chechen ni Ramzan Kadyrov ay sumulong mula sa hilaga para salakayin ang kabisera at wasakin ang mga estruktura ng pamumuno. Hindi ito mga karaniwang misyon sa labanan. Ito ay mga tangkang pagpatay na naglalayong pabagsakin ang pamahalaan ng Ukraine bago ito makahanap ng kakampi at makapaghanda ng depensa. At muntik na nilang magawa iyon. Ikinulong ng mga tauhan ni Zelensky siya sa loob ng presidential compound, nagpatong ng mga kasangkapan sa mga pintuan at nagbigay ng mga rifle sa lahat. Sa kaguluhang sumunod, nakapasok ang mga espesyal na puwersang Ruso sa compound. Kinumpirma ni Zelensky sa mga sumunod na panayam na may mga putok ng baril sa loob ng opisina ng Pangulo at may mga namatay sa engkwentro. Nanindigan ang mga gwardiya at hindi narating ng mga umaatake ang kanilang pakay. Ang mga Ukranyano, na may suporta ng real-time intel, ay nakipaglaban sa bawat kalsada at naiharang at nawasak ang Wagner at Kadyrovite bago makumpleto ang kanilang misyon. Ngunit sa isang sandali ng matinding takot, pumasok ang digmaan sa loob ng compound ng Pangulo at muntik nang magbago ang takbo ng lahat. Noong Marso dalawang libo at dalawampu't dalawa, nadiskubre ng dalawang ahenteng Ukranyano ang dalawa pang operasyong pagpatay na suportado ng Russia na nakatuon sa Kiev. Una, nagpadala ng espesyal na puwersa ng Chechen sa Hostomel na may utos na abutin ang Kiev at patayin si Zelensky. Dahil sa impormasyon mula sa loob, natunton ng serbisyong panseguridad ng Ukraine at ng hukbong Ukranyano ang unit at nagkaroon ng matinding labanan. Dahil dito, daan-daang tropang Chechen ang napatay bago marating ang kanilang layunin. Kasabay nito, nagsagawa ang Redut Private Military Contractor, isang pribadong military contractor na suportado ng Glavnoye Razvedyvatelnoye Upravlenie, ng sariling misyon, kung saan mahigit isang libong operatiba ang pumasok sa Kiev upang patayin ang mga lider ng pamahalaan. Ngunit ang mga puwersang Ukrainian, na muling naabisuhan at handa, ay inambus sila. Nagkaroon ng malaking kaswalty ang Redut, nawalan sila ng siyamnapung porsyento ng kanilang mga tauhan. Noong Agosto ng dalawampu't dalawampu't tatlo, inaresto ng kontra-intelihensiya ng Ukraine ang isang babaeng Russian sleeper agent na nag-ooperate sa Mykolaiv. Siya ay lokal na residente at dating tindera sa military store, na palihim na gumagawa ng mapa ng schedule ni Zelensky, kinukuhanan ng litrato ang mga military warehouse, electronic warfare station, at ruta ng convoy bago ang pagbisita nito. Nahuli siya ng serbisyong panseguridad ng Ukraine sa aktong nagpapadala ng impormasyon sa kanyang mga Russian na contact na malamang ay gagamitin para gabayan ang isang target na airstrike o drone attack.
Ayon sa mga analyst, kumikilos siya sa ilalim ng utos ng Federal Security Service. Ang mga pag-atake, kabilang ang plano sa Poland at pagtataksil nina Colonel Andriy Huk at Alexander Derkach, ay nagpapakita ng patuloy na pagiging komplikado ng mga tangkang pagpatay kay Pangulong Zelensky. Mula sa mga raid na may tutok na baril at mga grupong bayarang sundalo noong simula ng digmaan, hanggang sa tahimik na pag-activate ng isang double agent sa Poland at pagbabayad sa mga miyembro ng Ukrainian Security Team. Ayon sa mga opisyal ng Ukraine, mahigit sa isang dosenang seryosong tangkang pagpatay kay Zelensky ang naiiwasan na nito. Hindi sila dinisenyo para baguhin ang mga frontline. Layunin nilang alisin ang isang bayani ng Ukraine at ipahiwatig na walang sinuman ang ligtas mula kay Putin, kahit na nasa base militar ng NATO. Pagkatapos ng taong kabiguan, ang natira ay isang personal na paghihiganti mula sa isang bigo at kriminal na tao. Hindi isang estratehikong kasangkapan. Hindi natatangi sa Ukraine ang pag-ayos ni Putin ng paghihiganti gamit ang militar at lihim na puwersa. Ito ay tumutugma sa pagtrato ng Kremlin sa mga itinuturing na traidor at disidente sa loob ng mahigit dalawampung taon. Noong dalawang libo at anim nilason si Alexander Litvinenko sa London gamit ang polonium. Noong dalawang libo at labing walo nakaligtas si Sergei Skripal sa pag-atake gamit ang nerve agent sa United Kingdom na ikinamatay ng isang sibilyan. Si Alexei Navalny ay tinarget gamit ang mga chemical noong dalawang libo at dalawampu, ikinulong ng mahigpit at namatay dahil sa sudden death syndrome sa isang kulungan sa Russia. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, namatay si Yevgeny Prigozhin nang sumabog ang kanyang eroplano matapos niyang manguna sa isang pag-aaklas laban sa pamunuan ng militar ng Russia. Mula nang magsimula ang digmaan sa Ukraine noong unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu't dalawa, higit sa dalawang daan at tatlumpung kilalang Ruso, kabilang ang mga negosyante, opisyal, mamamahayag at kritiko, ang namatay sa mga misteryosong pangyayari tulad ng pagtapon mula sa bintana. Marami sa kanila ay naging biktima ng biglaang pagkahulog o aksidente sa bintana. Noong unang bahagi ng Setyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa, si Ravil Maganov, chairman ng Lukoil, ay nahulog mula sa bintana ng ospital at natagpuang patay matapos siyang bisitahin ni Pangulong Putin sa parehong pasilidad. Tinawag nila itong pagpapakamatay. Isang buwan pagkaraan, si Pavel Antov, isang mayamang politiko, ay nahulog mula sa bintana ng hotel sa India. Opisyal na idineklara ang kanyang pagkamatay bilang aksidente, subalit ito ay pagkatapos niyang punahin ang mga aksyon ng Russia sa Ukraine. Pinakahuli, noong Pebrero ng dalawampu't dalawampu't lima, iniulat na nahulog mula sa ikasampung palapag ng kanyang apartment sa Saint Petersburg ang anti-war na musikero na si Vadim Stroikin habang binibisita siya ng mga security services. Nagbukas na ng kasong kriminal ang mga investigador dahil sa hinala ng masamang gawain. Hindi ito mga hiwalay na insidente. Bahagi ito ng napatunayang pattern ng karahasan sa utos ni Putin.
Madalas lantaran sa harap ng mundo at minsan sa ibang bansa. Ang mahalaga ay hindi ang pagpatay, kundi ang lugar at oras ng pangyayari. Ang layunin ay palaging ipaalala sa iba ang lawak ng kapangyarihan ng presidente ng Rusya at ang pagiging pinal ng kanyang desisyon. Ang likas na ugaling mamamatay tao ang nagtutulak sa kampanya laban kay Zelensky. Ang kanyang pagkamatay ay hindi magbabago sa takbo ng labanan o sisira sa determinasyon ng mga Ukrainian. Ngunit mawawala ang isang presensiya na hindi natugma sa kwento ni Putin. Ang digmaan ay inaasahang tatlong araw lang na espesyal na operasyong militar, pero nanindigan si Zelensky at sinira ang ilusyon na iyon. Hindi siya nakatayong makipagkamay sa mga lider ng kanluran sa pandaigdigang entablado at nagtagal pa kaysa sa mga general ng Russia na pumuntang Ukraine, pero bumalik na ibinaba ang ranggo at kahihiyan. Hindi nakakalimot si Putin sa pampublikong kahihiyan sa patuloy na pagdami ng mga namamatay. Si Zelensky naman ay naging buhay na talaan ng mga estratehikong kabiguan na nais iwasan ng Moscow. Sa puntong ito, ang pagsisikap na patayin siya ay hindi na mukhang isang estratehiya. Sa totoo lang, malamang alam ni Putin ang epekto nito sa determinasyon ng Ukraine na lumaban, ngunit patuloy siyang sumusubok. Para sa isang boss ng sindikato tulad ni Putin, lahat ay personal, kahit pa may kasamang mga talumpati at nakabalot sa watawat ng Russia. Hindi lang mga Ruso ang pumupunta sa teritoryo ng kalaban para umatake. Kahit hindi direktang tinatarget si Putin, malinaw ang mensaheng ipinapadala sa kanya ng mga Ukrainians. Ang mga sikretong operasyon ng Ukraine sa Russia ay naging isang malawak na kampanya na kinabibilangan ng pambobomba, mga tumpak na pag-atake at simbolismo. Nagsimula ang lahat noong Agosto ng dalawampu't dalawampu't dalawa nang mapatay ng isang car bomb si Daria Dugina, anak ng ultranasyonalista at ideolohistang si Alexandra Dugin. Sumabog ang aparatong itinanim sa ilalim ng sasakyan ng kanyang ama nang minamaneho niya ito. Itinanggi ng Kiev ang pananagutan sa pambobomba na isinisi agad ng Russia sa Ukraine. Pero batay sa target, halata ang pinaghihinalaan. Ito ay simboliko. Tinamaan ang ideolohikal na arkitekto ng pananaw sa mundo ni Putin. Ang paghinram ng anak na babae ni Dugin sa kotse ang nagligtas sa kanya. Naging mahalagang punto ito ng pagbabago. Sinabi ng Ukraine kay Putin na alam nila kung saan siya at ang kanyang mga kaibigan nakatira at maaabot nila siya anumang oras. Si Putin ay naging paranoid sa asasinasyon at gumamit ng mga body double at tagatikim ng pagkain sa buong kanyang karera sa politika. Ngunit malinaw ang mensahe na kayang tamaan ng Ukraine ang mga target sa Moscow at mas mabuting matulog si Putin nang may isang matang nakadilat. Noong Abril dalawang libo at dalawampu't tatlo, isang bomba ang sumabog sa isang kapehan sa Saint Petersburg kung saan napatay ang kilalang pro-digmaang military vlogger na si Vladlen Tatarsky at nasugatan ang dose-dosenang mga tao. Ang aparato na itinago sa estatwa ay dinala sa lugar ni Daria Trapova, isang Rusong babae na may anti-digmaang paniniwala.
Inabot niya sa kanya ang estatwa, binuksan at inilagay sa tabi niya. Matapos ang ilang sandali, sumabog ito. Inamin ni Trapova na siya ang nagtanim nito, kahit itinanggi ng Kiev na sila ang nagutos. Ito, kasama ng pag-atake kay Dugin, ay nagpakita na hindi lang mga target militar, kundi pati mga personalidad ng propaganda ang nasa target na ngayon ng Kiev. Noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat, sumabog ang bomba na nakasiksik sa electric scooter sa labas ng apartment sa Moscow ni Teniente General Igor Kirillov, pinuno ng Nuclear, Biological at Chemical Defense Forces ng Russia. Si Kirillov ang may pananagutan sa paggamit ng chemical at biological na armas sa Ukraine sa panahon ng digmaan. Hindi lang ito simbolismo kundi parusa para sa kanyang mga ilegal na gawain. Kapwa sila napatay, siya at ang kanyang aide. Kinumpirma ng Serbisyong Panseguridad ng Ukraine ang operasyon, na ito ang unang mataas na opisyal ng militar na tinamaan ng Ukraine sa loob mismo ng Moscow. Ang pinakamataas na punto ng digmaang lihim ng Ukraine ay ang Operation Spiderweb noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima, ang pinakamatapang nilang lihim na atake. Sa loob ng higit labing walong buwan, ginamit ng mga tagaplano ng Serbisyong Panseguridad ng Ukraine ang mga hindi alam na driver ng truck ng Russia para magpuslit ng mga drone papasok ng Russia sa loob ng mga prefab na mobile home. Inilagay ang mga truck malapit sa limang pangunahing airbase. Noong Hunyo isa isang daan at labing pitong first-person view drone na may dalawang warhead ang sabay-sabay na inilunsad at tumama sa mga strategic na eroplano. Iniulat ng Ukraine na nasira ang apatnapu't isang tama at hindi bababa sa labing tatlong bomber kabilang ang mahahalagang target tulad ng Tu siyamnapu't lima at A limampu Airborne Warning and Control System na eroplano. Ayon sa mga independenteng analyst mula sa United States, tinatayang nasa dalawampung eroplano ang kumpirmadong nawala. Ito ay isang napakalaking tagumpay. Ginawang ng Ukraine ang dose-dosenang simpleng murang drone bilang isang long-range surgical strike force. Ang mga misyong ito ay nagpapakita ng malaking pagbabago sa mga lihim na taktika, mula sa simbolikong pag-atake sa mga propaganda figure hanggang sa pagtutok sa mga mataas na opisyal ng militar at mga strategic strike na nagdudulot ng daan-daang milyong dolyar na pagkalugi sa kagamitan ng kalaban. Mula sa mga hit squad, naging drone swarm ang Ukraine sa loob ng teritoryo ng Russia. Ngunit bawat aksyon ay naglalantad sa Kiev sa matinding panganib. Sa buong digmaan, sila ang may moral na kalamangan at nauunawaan ng karamihan sa malayang mundo. Subalit ang pagpatay sa anak ng pangunahing tagapagtaguyod ng ideolohiya ni Putin ay maaaring mawalan ng bentahe at magalit sa mga matitinding taga-suporta ng Russia. At ang pambobomba sa restauran na kinaroroonan ni Tatarsky ay maaaring ituring na pabaya.
Ang pagtira sa isang pinuno ng sandatang nuklear at chemical sa Moscow ay matapang ngunit kalkuladong pagtaas ng tensyon. Ang pagtira sa mga strategic bombers na nagpapalipad ng cruise missiles laban sa mga sibilyan sa Ukraine ay nagdudulot ng mga tanong tungkol sa posibleng nuclear escalation. Ngunit sa tingin ko, nakita natin na hindi handa si Putin na pumasok sa nuclear na digmaan. Gayunpaman, sinuportahan ng Ukraine ang mga operasyong ito ng magandang katwiran. Ipinapahayag nina Zelenskyy at ng kanyang grupo na lehitimo ang mga hakbang na ito sa ilalim ng internasyonal na batas bilang mga kilos ng digmaan laban sa mga banta ng militar at ideolohiya. Ipinapaliwanag nila na hindi ito terorismo, kundi pagganti at pananakot na layuning pigilan ang antas ng karahasan na paulit-ulit na pinakakawalan ng militar ng Russia laban sa mga sibilyan at militar ng Ukraine. Mula sa Moscow, naging mabagsik ang tugon. Kinondena ng Russia ang mga gawa bilang terorismo at nangakong gaganti agad. Nag-alala ang mga strategist sa paghina ng kakayahan ng Russia sa long-range strike. Ilang kanluraning diplomat ang nagbabala sa Ukraine laban sa pag-eskalada sa teritoryo ng Russia. Kahit pinuri ng mga eksperto sa depensa ng Europa ang inobasyon ng drone ng Ukraine bilang tagumpay sa militar. Ngayon, pumasok na sa bagong yugto ang digmaan sa Ukraine. Hindi na lang ito tungkol sa mga pangyayari sa harapan ng digmaan, kundi pati na rin sa likod nito. Ito ay mga lihim na sniper, mga scooter na may bomba, asasinasyon, sabotahe, at mga fleet ng drone na sumisira sa mga estratehikong ari-arian ng Russia. Si Zelenskyy ay nakaligtas na sa mahigit labindalawang tangkang pagpatay sa kanya, ngunit ngayon, gumaganti na ang Ukraine. At ang mga Ruso, na ganito na lumalaban bago pa man magsimula ang digmaan, ay nagrereklamo ngayon. Pero hindi pa nagtangka ang mga Ukrainyano na patayin si Putin. Hindi pa, ngunit ipinakita nila na kaya na nila ito. Paano kung biglang mabakante ang pinakamataas na posisyon sa Kremlin? Hindi magkaisa ang Russia, mas mabilis pa itong guguho kaysa sa OceanGate Titan. Walang malinaw na papalit kay Vladimir Putin at wala ring gumaganang demokratikong sistema na maaaring sandalan. Magkakaribal na mga espiya, oligarko at general, bawat isa may sariling ambisyon at lakas para agawin ang kapangyarihan. Ang magiging resulta ay magulong agawan ng kapangyarihan, hindi isang maayos na paglipat. Ang militar ng Russia, na napapagod sa mga pagkatalo laban sa Ukraine at may mga isyu sa katapatan, ay lalo pang mababasag. Ang mga general at kumander sa unahan ay hindi nasusunod at kikilos sa kanilang sariling desisyon. Masisira ang chain of command na mag-iiwan ng mga armadong grupo na iba-iba ang laki at katapatan sa buong Ukraine at Russia.
Sa pagtatapos ng ikaapat na krusada, noong isang libo at dalawang daan at apat ang mga krusader na iniwan at walang pinuno ay naglaban-laban ng maraming taon para sa kanilang mga winawasak na teritoryo. Lalala pa ang mga hidwaan sa Moscow at lagpas pa rito. Posibleng humiwalay ang Chechnya, na pinamumunuan ni Ramzan Kadyrov sa pamamagitan ng personal na katapatan kay Putin, sa impluwensya ng Rusya at maranasan ang panloob na kaguluhan. Baka isipin niya na siya na ang bagong presidente ng Rusya. Maaaring bumalik ang Wagner-style mercenaries sa labanan, hindi lang sa Ukraine, kundi pati sa mga lungsod ng Rusya na nakikipag-agawan para sa impluwensya o paghihiganti. Ang mga oligarko na pagod na sa mga parusa ay maaaring tumakas o lumaban para makabuo ng sarili nilang mga estruktura ng seguridad. At iyan ay para lang sa mga tao. Ang Rusya ay gumagawa ng labintatlong porsyento ng langis sa buong mundo, at kung ang Demokratikong Republika ng Congo ang magiging batayan, hindi maganda ang kalalabasan kapag walang totoong pamahalaan ang isang bansang sagana sa likas na yaman. Ang pagkamatay ni Putin ay hindi magdudulot ng pagkakaisa, kundi barilan sa ibabaw ng bangkay ng rehimen. Uri ng kaguluhan na nagpapanganib sa mga bansang may armas nuklear, hindi dahil kumikilos sila ng tiyak, kundi dahil nawawalan na sila ng kontrol. Maraming kanluraning analista at ang pamahalaan ng Ukraine ang nakakaalam nito. Marahil iyon ang dahilan kung bakit hindi nila sinubukang pabagsakin si Putin kahit na nagdudulot siya ng labis na sakit sa kanila. Ang tanong ngayon ay hindi kung kaya ng Ukraine mag-operate ng lihim sa loob ng Rusya, kundi gaano kalayo ito aabot at kung may limitasyon ang Moscow sa kung ano ang isasakripisyo nito bilang tugon. Para sa Ukraine, binubuksan ng mga pag-ataking ito ang, ang bagong larangan na matagal nang pinaglabanan ng kalaban. Pero para sa Rusya, ang mga pag-ataking ito ay tanda ng isang mapanganib na paglala. Para sa mundo, ito'y tanda na nagbago na ang digmaan magpakailanman. Isipin ang isang pag-atake na tulad ng sapot ng gagamba sa Europa o Estados Unidos. Posible ito, pero ano ang ating magiging depensa sa bantang iyon? Maglalagay ba tayo ng mga missile interceptor system sa Whiteman Air Base sa Missouri na malapit lang sa Kansas City? Posible bang magpalipat-lipat ang mga sundalo sa iba't ibang lokasyon para hindi maging madaling target ang mga lugar na mataas ang konsentrasyon ng militar? Mga tanong ito hindi para sa futuristic na Terminator-style na mundo, kundi para sa kasalukuyan. Maaaring mapinsala ng husto ng kahit sino ang isang airbase o pinuno ng estado gamit ang ilang daang drone na madaling pondohan. Kaya kapag sumubok ang isang estado na patumbahin ang leader ng isa pa, madalas itong magdulot ng komplikasyon. Kung nagtagumpay ang atake sa Polonya, hindi lang lihim na operasyon ang pag-uusapan natin ngayon. Dapat ay pinag-uusapan na natin ang pagpapatupad ng Artikulo four ng United Nations Charter laban sa pinakamalaking nuclear power sa mundo, hindi sa maliit na bansang may langis sa gitnang silangan. Kaya ba talaga natin yon? Sa mga ganitong sandali, umiikot ang kasaysayan. Ilang araw lang bago ko ito isinulat, tumayo ako mismo sa lugar kung saan binaril ni Gavrilo Princip si Archduke Franz Ferdinand. May bomba nang inihagis sa kotse ng Archduke noong umaga. Nagkamali ng liko ang driver sa kaguluhan.
Nilakad ko ang rutang iyon. Isang maikling block sa munisipyo, tapos isang mabilis na U-turn, at isang matalim na kanan sa Latin Bridge kung saan naghihintay si Princip. Nagsimula ang unang digmaang pandaigdig nang pumutok ang dalawang baril. Ang sumunod ay nagbago ng lahat. Ang pagsilang ng mga tangke, machine gun at military aviation. Sa huli, ang mga sinaunang imperyo ay nawasak at pinalitan ng mga modernong bansa na ating tinitirhan ngayon. Si Putin ay pabaya sa pagtatangka niyang baguhin ang takbo ng kasaysayan. Higit sa pagiging pabaya, siya ay desperado. At ang mga desperadong tao ang pinakamapanganib.